Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors ng bagong big man. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagdesisyon na nga po si LeBron James sa trade ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng napag-usapan pa lang natin noong nakarang araw, kahit man nga po mismo Golden State Warriors na nagsabi na ayaw nga po nalang i-trade si Klay Thompson ngayong season, ay hindi pa rin naman nga po nila isinasarado ang posibilidad na gumawa ng move kagaya ng pagkuha ng bagong manlalaro sa loob ng trade market. Kailangan na kailangan na rin naman nga po silang gumawa ngayon ng trade, gayong ito na lang naman nga po nag-iisang paraan para maisaayos nila ang kanilang lineup ngayong season. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, at least isang big man nga na po ang target nilang makuha sa pamamagitan ng isang trade bago sumapit ang trade deadline sa Pebrero. Yes, hanggang ngayon nga po ilubos pa rin naman nga pong pinuproblema ng Warriors ang kanilang front court na siyang itinuturing na pinakamahinang parte ng kanilang kupunan. At isa nga po sa mga nabanggit na center na posible nga po nila makuha ay walang iba kundi si DeAndre Ayton na ginawa na rin naman nga na pong available ang Portland Trail Blazers sa trade matapos nga po nakakadismaya na itong performance sa kanilang team ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagdesisyon na nga po si LeBron James sa trade ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops na ipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa Golden State Warriors, ay hindi pa rin naman nga po natatapos ang mga nagsilabasang balita ngayon patungkol sa kanilang team, lalong-lalo na kay D'Angelo Russell. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni LeBron James sa kanyang interview, masaya nga daw po siya at gumagana pa rin naman nga po ang kanilang original starting five last year na kinabibilangan niya at nina Anthony Davis, Austin Reaves, Jared Vanderbilt at D'Angelo Russell na kanilang ginamit para manalo sa kanilang huling laro laban sa Golden State Warriors. Kaya naniniwala nga po siya na magagamit at mapapakinabangan para naman nga po nila ito ng maayos sa kanilang kampanya ngayong season, lalo na si D'Angelo Russell na nagkakaroon na nga po ng magagandang performance at mainit na shooting sa 3-point line. Kaya mukhang wala na rin naman nga na pong rason pa ngayon para i-trade nga po nila si D'Angelo Russell, lalo pat may lumabas na rin naman nga pong balita ngayong araw na marami na rin naman nga po mga teams na ayaw siyang kunin sa isang trade ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.